Tamis no? Tamis na maanghang.
May maanghang kaya lang.
Lagyan natin ng sauce. Hindi ang sauce.
Kumain na yun. Kala mo parang
Aso dyan.
Siyempre.
Bigay mo na sa kanya yan. Hindi mo na yung pakyo. Isa. Sa labas ko pala nilagay yun. Ano to? Maanghang pa rin dito?
Tamis.
No, hindi ka mabubusog sa manok na yun eh. Mauumay ka.
Sobra anghang?
Hindi.
Sobra tamis.
Yung sauce niya.
Ano bang tawag sa manok na yan?
Yangnyeom. Jangyum.
Chicken ang ano. Korean.
Chicken, ano,
Yangnyeom sauce.
Sabaw pa doon.
Pahuli muna siya. Hindi pa appropriate ngayon para sa kanya to go up to the Supreme Court kasi wala pa namang justiciable issue. No? So dapat nandito muna siya.
Yan, hindi na matamis dyan.
Pagharap ni Roque sa kanilang komite. Giit nila, may otoridad ang Kongreso na mag-imbestiga.
Hinahanap po natin, no? We cannot promise na not only the Philippine National Police, but all law enforcement po ang tumutulong po sa pag-aanap.
Hindi na, hindi matamis.
Wala kami info kung haharap siya. But I know that he's still in the country. Meron namang lookout bulletin
Ito. Ate, ano kay Papa, oh?
Kanya na yan.
Ha?
Maanghang ba yun?
Alin?
Hindi.
Cheddar yan. Cheddar cheese.
Ba't may nakain ako maanghang?
Ito, oh.
Ito ang medyo ma.
Nakatago lang doon tinitipid.
Abel, binigyan mo na ba to?
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz,
Hindi pa. Siya.
Maglulunsad ng malawakang bakunahan sa mga pampublikong paaralan ang Health Department sa susunod na buwan.
Ingay, ingay.
Yan po ay para sa mga batang hindi nabakunahan laban sa iba't ibang sakit o pandemic lockdown.
Ano naman?
At nakatutok si
Oh. Lutas ka.
Noong 2021, sa kasagsagan ng pagharap sa COVID-19, naging panglima ang Pilipinas sa mga bansang may zero-dose vaccination sa mga bata.
Kain ng kanin.
Sila hindi man lang nakatanggap
Pahid mo ito tinapay.
Hmm?
dahil sa mga lockdown
Laman.
No.
Kaya diskarte ngayon para makahabol.
Wala na ubos.
Bakuna eskwela.
Magkano tinapay, nandiyan si Eros.
Sa mga pampublikong paaralan simula October 7 at sa lahat ng Biyernes na Oktubre. Pwede rin pabakuna roon ang mga private
Sa lubong ko sila Uno ah. Sila Uno yun.
Hmm.
Uwi na.
Uwi na sila.
Tetanus and diphtheria.
Grade 4 na batang babae, 9 years old
Kauuwi lang din nila, ano.
Wala na nga yung Pepsi KJ.
Nauna lang sila, Keros. Papasok papa niya, daddy niya.
Na lang.
anti-cervical cancer vaccine.
Ayon pa sa ulat ng Health Department sa Pangulo sa sectoral meeting sa Malacanang, halos 8 billion pesos sa pondo para sa mga bakuna sa taong 2025. 95% vaccination rate ang target.
Ba't nilagay mo dyan? Akin yan.
Imposible umano ang 100% dahil may mga magulang na tatanggi at may mga batang allergic sa ilang bakuna.
Lagay ko nga yan. Para palaman mo.
Sa gitna naman ng halos 70% pagdami ng dengue cases sa bansa kumpara noong nakaraang taon,
Nakakaumay pag ano, madaming sauce.
Hindi, untain.
may sinusuring bagong dengue vaccine mula Japan ang Food and Drug Administration o FDA.
Unti-untiin din mo naman biglain niyang kain.
Pero kahit makapasa, hindi raw ito ibibigay sa lahat.
You go to your physician, the physician will review your medical history and your history of previous dengue, and then probably do some serologic tests, and then will recommend if that's
Sobrang tamis eh. Pwede ito, ano lang,
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24.
konti lang ang anghang. Parang anghang lang ng paminta.
Up next, kabi-kabilang event, aabangan sa newest global girl group na KATSEYE na nandito sa bansa. Non-stop ang pagtutok dito lang sa 24.